Bakit hindi advisable na haluan o mag-tank mix ng pesticides sa mga copper-based fungicides? Ang copper fungicides ay mahalaga sa pagkontrol ng mga sakit na dulot ng bakterya. Ito rin ay nakakatulong upang mabawasan ang pagdevelop ng pesticide resistance mula sa paggamit ng iba't ibang fungicides. Kadalasan kasi sa mga fungicides ay mayroong panganib sa pagdevelop ng resistance. Ang copper fungicides ay epektibo sa pagkontrol ng fungal and bacterial disease. Ang copper ay isang inorganic compound kaya hindi ito nagbe-breakdown gaya ng organic compounds. Naiipon ito sa lupa sa katagalang paggamit at nakakasira din sa lupa kapag nasobrahan. Halos lahat ng copper fungicides ay may fixed copper na active ingredients. Ang bilis ng epekto ng copper sa isang produkto ay nakadepende sa uri ng copper at kung paano ito pinormulate. Ang mga copper fungicide na may small particles ay may potential na mag-release ng maraming copper ions ng mabilisan kumpara sa may mga malalaking particles na dahan-dahan ang release nito ng copper ions. Ang ibang bagong copper formulations ay may highly micronized at chelated coppers. Halimbawa nito ang Nordox at Red Shield. Ang bisa o epekto ng copper application ay malalaman sa pamamagitan ng ilang factors. Ang may maliliit na particles ang pinakamaganda dahil kumakapit itong mabuti sa ibabaw ng dahon at mahirap matanggal ng tubig ulan kumpara sa may malalaking particles. Dagdag pa nito, mas maganda ang spray coverage ng maliliit na particles. Ang copper na active ingredients ay hindi agad-agad natutunaw sa tubig, kaya dahan-dahan at tumatagal ang bisa nito dahil sa residue o residual activity. Dahil dito napapanatili ang kaligtasan ng tanim mula sa posibleng damage na maaaring maidudulot ng copper. Ngunit ang acidity o ang mababang pH ay nakakadagdag at nakakatulong para mapabilis ang pagkatunaw ng fixed copper. Dahil dito, bumibilis din ang bisa o epekto nito sa tanim, ngunit napapaiksi ang residual activity at ang tuloy-tuloy na pagkontrol ng sakit sa tanim. Dagdag pa nito, tumataas din ang potensyal na malalason at masisira ang ating tanim na palay. Ano ang kaugnayan nito sa paghahalo ng ibang pesticides? Kadalasan sa mga insecticides ay mababa ang pH or acidic at ang copper-based fungicide ay mataas ang pH o highly alkaline.
Kaya hindi dapat haluan ang copper fungicides na may mataas na pH or highly alkaline ng mga insecticides na may mababang pH or acidic dahil ang ibang mga pesticides ay nawawala ang bisa kapag hinaluan ng mga highly alkaline fungicides gaya ng copper. At gaya ng ating nabanggit kanina, ang acidity ay nakakatulong upang pabilisin ang release ng copper ions na magreresulta ng pagkalason ng tanim o phytotoxicity. Sa madaling salita, ang dahilan kaya hindi dapat ipaghalo o haluan ng ibang pesticides ang copper-based fungicides ay dahil nawawala ang bisa ng mga ito at nagreresulta pa ng pagkalason at pagkasira ng tanim. Gayunpaman, may mga copper-based fungicides na nagsasabing compatible na ihalo sa ibang mga fungicides at herbicides, gaya nitong BM20 ng Leads Agri. But still you are required to do a compatibility test before application. Mahalagang paalala, bago maghalo ng mga pesticides, tingnan muna at basahin ang compatibility sa label ng produkto. Kailan ba ang best time to apply copper fungicides? Dapat mag-apply tayo ng copper fungicides bago dumating ang sakit or kapag napapansin na sa taniman ang mga sakit. Ulitin ang pag-apply sa 7 to 10 days interval. Ano naman ang tamang oras ng pag-apply? Dapat i-apply ang copper fungicides early in the morning or late in the afternoon, kung saan mas mababa ang temperatura at mataas naman ang kahalumigmigan upang maiwasan ang fungicide evaporation or volatilization. Iwasan ang pag-spray sa napakainit na panahon upang maiwasan ang pagkasunog ng mga dahon ng palay.
At dito po nagtatapos ang aking video, mga ka-agri. I hope na may natutuhan kayo sa videong ito. If you have some questions and suggestions, just leave your comments down below. And don't forget to subscribe, like, and share. Happy farming!